Ala, i-post ni Auntie ah.
Kaya first lesson ko yun.
Kilala mo si Auntie mo.
Tapos para hacks, no? Para may hacks na dati.
Tapos nang kumain, ito, kuwentuhan.
Lagi, kumuha ka na pala dati ng katayfi, tapos ilatag mo na siya.
Siya, yung face mo naman ah.
Ilatag mo na siya na flat. Flat. Tapos yung pikpikin mo na. Tapos tanggalin mo ulit. Tapos pag may chocolate, ilagay mo na lang.
Kwentuhan.
Buo. Para buo.
Yung face mo.
Medyo liquid.
Yung bright, di ba? Bright ito na.
Kwentuhan na tayo.
Nakadi kwentuhan na ta.
Kwentuhan.
Tapos na ang kainan. Kwentuhan na.
Tapos ng kainan, kwentuhan na tayo. Ito, nahuli si Roldan sa si Ruel. Kumain.
Amumot na to, kita kwan, kita agsiap kita, agdagdali na to. Sakti pa parang gano'n
Tapos ng kumain.
Ay, pelikula pa yan, di. Ay, lablaban na ito Cordillera ini. So nga dyan, kamot di Biro di ti Cordillera ini.
Bukan ko nga. Ano ko nga kay Roel, eh, mo, huwag mo na.
Mga pa di tayo niya, ano ko balway niya, pinatay sa mga niya.
Hindi mabisi. Kaso, ikaw na lang sabi niya kasi hindi ko ma-explain ng
Ah, nandang pinagtugan, nandang nandang sakit.
Ya. Natay sakit.
Nandang pinatay siya nga sa pagtug.
Yung kuya ng O G.
Ay, lalaban yung
Kita ko Rizal tata, oh, Defensor Rizal mo. Sino ti rebelde nga pare eh. Di ba na bago eh.
para yung laban ini, hindi ata sikas lag sikat tata ini ata kwadre balway.
Di rebel rebel di Paris kunara di rebel.
Agad para yung laban ini, barley.
Di ba na Na bayadan ko na kanya ko.
Batas ya.
Mayat ah.
Siyempre, kuha ta dati sa pagpakukam to na.
Mm.
Kani kaya Gcash na kami kanya na automatic ah dagdaga.
Sari-saring kwento. <laughs> Sari-saring kwento. Sari-saring kwento. Nya, Joy? Joy? Aga pa da? Apa ka na tagpa kita ngubing?
Ma, uwi na tayo! Mama!
Ikayon?
Uwi na tayo!